Magandang hapon guys, narito tayo sa harap ng Mang Inasal. Uh, nasa Rizal Street corner Osmeña Street guys, at dito itatayo ang Mang Inasal sa street na ito. So ikot-ikutin natin guys at tingnan natin kung malapit na ba matapos ito or kailan ito magbubukas. So harapan nito guys, uh, nasa McDonald's, ayan. Malapit din ito sa Cultural, Tagum Cultural Center. At malapit din ito sa Red Ribbon at Mercury Drug sa Rizal Street. Tawid lang guys, ayan ang Mang Inasal. Abangan ang solve sa sarap, solve sa saya na kainan, Mang Inasal. Ito makikita nyo sa loob guys. Hindi lang tayo pwedeng pumasok kasi bawal. Hanggang dito lang tayo sa pasukan nila. So guys, hanggang sa susunod na pagtatagpo, at uh, hintayin natin ito, kailan ito magbubukas at atin na namang i-feature sa aking vlog. Hanggang dito na lang guys, and magandang hapon sa lahat.